Sinuspende ang klase sa Upper Bangoinged Elementary School sa bayan ng Pagalungan, Maguindanao del Sur dahil sa lalim ng tubig baha, bunsod ng malakas na buhos ng ulan dala ng masamang panahon. Lampas bewang na rin kasi ang lalim ng tubig baha na pumasok na rin kahit sa mga classrooms. Kailangan na rin gumamit ng bangka bilang transportasyon upang marating ang paaralan dahil sa lalim ng tubig. Agad na iniutos ni Pagalungan Mayor Abdila Mama Sabulod ang pagkansela ng pasok at pinauwi ang mga mag-aaral sa kanilang bahay. Mahigpit ang bilin ng alkalde sa mga bata na iwasan ang malalim na tubig baha upang hindi madisgrasya. Pinayuhan din ni Mama Sabulod ang mga magulang, maging ang mga guro na tiyaking nakapatay ang plangka ng kuryente upang maiwasan din ang sunog sa silid-aralan. Kahit ang mga mag-aaral ay pinaalalahanan din ng alkalde na iwasan ang mga kawad ng kuryente, lalo na ang live wires na nakalansang sa tubig para iwas kuryente at pagkasawi. Cherry May Exim Tapia, NDBC Bida Balita.